Yun guys. Maaga tayo ngayon makakauwi ngayon guys. <clears throat> Maaga kasi na ako nagbabiyahe ngayon guys. O saka wala na rin tayong nahabol na malaking bayarin guys. Kaya makakapagpahinga na tayo ng mahaba-haba. So, ngayon guys, pauwi na ako. Time check tayo. 10:10. Alas 10 na guys. So, magkaroon pa tayo ng booking. Pick up natin dito lang sa may ano lang. Anong lugar to? Adik 7, papunta ng malapit sa UP Diliman. So medyo malapit na yun sa amin guys. <clears throat> Bali, bukas kasi coding tayo guys. Dumating na kasi yung mga pinag-order natin sa Shopee na walang mga kakwenta-kwenta guys. Wala ka na naman pera, Miko boy. Orderan natin yung ano natin guys, pampapogi ng expander natin. Yun guys, dito na tayo sa C5 guys. Bali, mga kagrupo natin, pauwi na rin sila. Magsisipag-uwian na kami. Medyo mahirap na kasi yung booking ngayon guys pagka ano na eh, gabi, hanggang madaling araw. Dapat nasa south area ka na lang talaga. Kaya pag mga ganito, katulad niya ng kanina, nasa north area ako. Medyo mahirap na kasi booking doon. Hirapan lang tayong makakuha ng booking na ano, papuntang south. Kumbaga tsambahan na lang. Kasi yung area na yun, ang makuha mga booking doon, puro mga pa-north na lang talaga. <clears throat> Depende na lang kung may mga ano, mga mamamasyal. Mga papuntang south, ganun. O kaya mga terminal, ganun. Tapos, ano ba? Ayan, casino. Sa Solero, kada ganyan. So medyo mahirapan tayo kasi. Mas maganda rolling na lang tayo pauwi. <clears throat> So, eto guys, bali para makita nyo kung saan din tayo dumadaan guys. Yun guys, dito na tayo sa hideout natin. So kunin ko lang yung mga parcel natin guys. Tapos, punta na tayo sa kabilang hideout natin. So, pagas na muna ako para mamaya pagtapos kong mag general cleaning guys, diretso uwi na lang ako. Hindi na ako magpapaano pa. Hindi na ako magpapagas. Para isang daanan na lang guys.
So guys, balikan ko kayo. Kuhain ko lang yung mga parcel natin. Yan guys, bali nakuha na natin mga parcel natin guys. Ito na siya oh. Yan. Mga ilang piraso rin to guys. Ayan, mga ano na, pinag-order natin sa Shopee na walang kwenta guys. So lahat yan. Para yan sa expander natin guys, pampapogi niya. So guys, bali ano tayo. Pagas na muna tayo para ano. Maya, diretso uwi na lang tayo. Mga ba? 11 na guys. Siguro mga tansya ko, abutin na ako nito ng mga ano, alauna, alas 2. Ah, ganun. Ah, bago tayo matapos. Ano, nagdala na tayo ng extra damit natin guys. Para ano, eh pamalit tayo. Siyempre pag linis tayo, pagpapawisan tayo lang guys. Kaya buksan natin to guys, yung mga parcel natin. Kung tama ba yung mga dumating, baka puro mga scam yan guys. Aray ko ah. So patayin na natin yung mga apps natin guys. Baka may pumasok pa na booking, yung mga panghinayangan pa natin eh. Tama lang na patayin na natin siya guys, para hindi na natin makita kung may pumasok na magandang ganda. Manghinayang pa tayo guys. Medyo malalayo naman na yung ano, pick up eh. Tagal-tagal tayong di napag-video guys. Focus kasi tayo sa goal natin guys, kasi kailangan natin ano eh, <clears throat> mabayaran yung utang. Wala, bayaran ko na guys. Sana lang yung utang natin. Kaya makapag-adjust na tayo sa oras ng biyahe natin. Hindi na tayo ano, hindi na tayo naabot ng umaga. Hindi na tayo nagsasagad ng biyahe guys. Makakapagpahinga na rin tayo ng maayos. Di tulad nakaraan guys, puta, halos 4 hours to 5 hours lang yung tulog ko. Araw-araw. Kailangan natin bumiyahe nung nakaraan ng mahaba-haba kasi para ano, makaipon tayo. Bayad ng utang. Ngayon naman, na tayong ano, nahabol. Hindi naman ang napuntahan guys. O Shopee. Ito. Shopee. Ah, si Shopee, hindi na maganda to sa cellphone eh. Dapat dito ay Shopee, dinidelete eh. Yung mga grupo natin, kumakain sila guys. Kumakain sila ron sa Ortigas. Paano? Inunahan ko sila kumain guys eh. Sila, maghihintayin ko pa sila. Sabay-sabay daw. Puta, nanginginig na ako sa gutom guys. Gusto pa nila, maghintay pa ako sa kanila. Unahan ko na sila guys. Ayun. Kumakain na sila. Kain natin guys. Kaya itong mga to. Anoy! Ay puta, sarado. Aray ko. Ano, 337 nga ba, Manoy? Tayo natin reply guys. Tapos na to. Oh, nakadalawang kanin si Manoy natin guys. Nakadalawang kanin daw siya. Aray ko ah, Manoy. Hindi ko pa mag-diet.
Gagalit pa si Manoy. Gagalit siya guys. Ano ba dito? Ang dami naman niyang pera eh. Nagbabayad na sa parking. Nagpapa, ano, spotter. Talaga bigyan. Ano ba naman, Manoy? Ano yung mag-hi ka naman kasi sa vlog natin, Manoy. Hindi yung puro reklamo dyan. Papanood nila, naririnig nila, panay reklamo ka. Hindi reklamo ka pa dyan sa parking, dahil dami mong pera, Manoy. Wawa sa'yo. Alright guys, dito na tayo sa gasolinahan natin guys. Unleaded kuya.
Full tank.
Ah, sagad.
May app, sir.
Ah, meron ako.
Sir, dito, sir, full tank, unleaded.
Ah, sagad kuya, yung hindi na bumababa.
Wow! Grab din yan.
Oo.
Thank you.
Pwede ba GCash dito?
Opo.
Okay na natin guys, wala kasing ano eh. Wala tayong cash, puro ano, GCash yung ano natin. Booking natin, tapos ano, GrabPay. Kahit 20 pesos wala tayong cash na ano, na binayad sa atin guys. Aray ko! So, yung isa natin ano, kontakin natin guys yung isa naman natin ano, kaibigan. Kaibigan, ito sino mo na kaibigan? Nasaan ka na ba? Ah, ano, inuundayan ka na ng saksak dyan. Hindi ka pa nagsasalita, kaibigan. Abot ng ano guys, yung gas natin. Medyo tumaas-taas ngayon guys, yung gas. Tingnan natin kung magkano yung tinaas. Doon sa may kabila pinapagasan ko, 55 lang nung nakaraan. Ngayon 57 na. Eh, dito oh, 53 oh. Doon sa kabila 57. Ang klaseng ano, kasama yatang ginto yun guys. Pag ano, doon ka nagpagas, 57. Dito 53. Discount pa tayo niyan guys. Ah, talaga to si Manoy ko eh. Kung ano ng mga pinagsasabi. Babayero talaga eh. Sabi naman niya ito. Oras na 11:23 na guys.
822, sir. Yes ka na?
Okay.
Okay na?
Teka lang. Ito na.
Opo. Okay na. Thank you, sir.
Ayun na.
Yan guys, bali inabot ng 822 yung gas natin. Oras ba ang simula? Simula tayo guys, ano eh. Oras ba yun? Parang 11 yata ako nag-start guys. Dapat maaga. Kaya lang kasi gising ako ng mga ano, alas 6. Umidlip ulit ako guys. Parang ano eh, pakiramdam ko kulang pa yung tulog ko eh. Tapos nagising ulit tayo ng ano, gising ulit ako ng alas 8. Tapos nagmuni-muni muna ako. Naglaro-laro na lang muna kami ng mga pamangkin ko guys. Tapos hanggang umabot na ng alas 10, ay doon pa lang ako nakapag-prepare para kumain, maligo. Kasi wala rin ako kasabay. Wala rin ako kasabay bumiyahe nung umaga eh. Eh, tanghali na rin sila nagsimula yung mga kagrupo natin guys. Pero ako yung nauna, ako naunang bumiyahe sa kanila. <clears throat> Kaya tayo unang umuwi guys. Pero pauwi na rin yung mga yun eh. Ewan ko doon sa isa. Manoy natin nandyan eh, sa may Ortigas na siya eh. Kakatapos lang yan pumood trip guys. Pumood trip daw siya eh. Yung isa hindi ko alam kung nasan yun eh. Ayaw mag-shout eh. Baka pinagsasaksak na ng pasahero niya yun. <laughs> Kaibigan. And guys, dito na tayo sa may ano, may Ligaya. Tapos U-turn tayo, Marcos Highway na yun. So balikan ko kayo guys. Kaya nandun na tayo sa pangalawang hideout natin. Tapos bubuksan ko yung mga pinagbibili natin. Check natin guys kung tama ba yung mga dumating. Ah, mamaya puro mga scam pala. Ay ba. Babalikan ko na lang kayo guys ha. Yun guys, nandito na tayo sa kabilang hideout natin. Bali, buksan na natin yung mga pinag-order natin sa Shopee guys. Wala nga ako ng gunting guys. Yun guys. Kuha na tayo ng pambukas natin. Unahin na natin to guys na ano, yung malaki. So, unahin na natin to guys. Ano, tumutulo na nga eh. Tignan natin kung ito ba yung in-order talaga natin.
Ito na yun, guys. Yes, na. Hindi tayo ng ano natin. Car shampoo. Hindi na tayo nanghihingi, guys. So, ano naman yung box niya. Tapos, guys, buksan natin to, guys. Kaya natin ano, papakintab natin, guys. Tignan natin. Yun, ito nga yun, guys. Ito, maganda to, guys, kasi parang ano lang siya eh. Parang tubig lang. Pero, ang ganda niya gamitin kasi sobrang kintab talaga nung ano. Pag pinapahid mo siya. May kasama pa siyang ano, basahan, pang spray. So, tapos na to, guys. Lagyan natin dyan. Ito naman. Tignan natin kung ano to, guys. Tignan natin na dumating. Mamaya, puro basura lang pala yung dumating sa atin, guys eh. So, ito. Wipe out. Wipe out ba to? Yan. Ito gagamitin natin to sa ano natin. Sa seat cover. Para mas maano. Balik yung dating ano niya. Kintab ng upuan. Ito naman. Tignan natin kung ano to. Okay. Ano to? So, yun. Ito naman ay tire block. Kaya lang, ba't parang ano siya. Hindi siya malapot, guys. Malabnaw. Oh. Kita pa kaya yung ano na ito. Yung gulong natin. Ito naman, guys. Ginagamit ko to sa ano, sa mga sidings, sa dip, ano, sa mattings natin para bumalik yung dating pagkamat niya. Tapos mas maano siya, mas makintab. Ito naman, sunod. Ito naman, guys. Tingnan natin kung ano naman to. <clears throat> Ito, doble-doble na yung plastic na ito guys ah. Parang ayaw nang pabuksan to ng ano ah. Seller ah. Shopee tapos naging flash. Aray ko ah. Ano talaga? Baka ito ni-return sa kanya. Sa kanya binigay. Yun, hose. Hindi tayo ng hose natin guys kasi sira na yung hose dito eh. Man. Tapos, ito guys. Naman. Ano ba ito? Ay, pampatuyo to guys. Ito. Patuyo ba to? Kung ano, makakatuyo ba ng tubig to guys? Ito. Ito. Ayun, malaman natin yan mamaya guys. Mapapatuyo niya ba to? <clears throat> Ito naman guys, white. Para sa ano, sa mga salamin natin. Mga acid rain. Kasi medyo ano eh. Hindi na siya dumudulas guys pag umuulan. Parang ano na siya eh, dumidikit na sa salamin. Ang hirap makita yung ano, kalsada. Lalo na pag malakas yung ulan guys. Hindi ko ano, maano yung kalsada. So mas magandang ano, may ganito tayo. Para kahit papaano hindi na mumuo yung acid rain natin guys. Tapos ito na lang yung last. Ito na yung pinaka-last guys. Yan, extension guys. Bumili rin ng extension. Yan, para hindi na ako manghiram ng extension. Para pag nagba-vacuum ako. Ito na tayong binili, heavy duty. From Shopee. Ah, medyo maganda naman siya guys, oh, makapal. Kasi ito yung mga saksakan nyo. Oh. Ang taba ng ano. Ang taba ng ano niya guys, pinakasaksakan niya. Oh. Binili natin mahaba guys para ano, kahit sa kalsada pa tayo mag vacuum, aabot siya guys. So yun lang guys. Yan lang naman yung ano natin, order natin na walang kwenta sa Shopee. Para sa ginagamit natin. So sisimulan ko na maglinis guys. Susunod na lang uli.